Hello guys! Welcome back to my channel! Ginawa ko itong video na to guys para doon sa mga nag-comment doon sa video ko na how to fix YouTube not working on Smart T V. Maraming nag-comment doon guys na gumana daw talaga yung mga YouTube ng Smart T V nila. Kaso lang may mga nag-comment din na hindi daw gumana. Sinundan naman daw nilang mabuti yung video ko. Kaya gumawa ako ng video para sa iba pang paraan para mapagana ang YouTube ng Smart T V. Sana sa video na to mapagana ko na yung YouTube nila. Ang video ko po na ito ay para lang po ito doon sa mga may Smart T V na Smart YouTube ang naka-built-in. Pero doon sa mga YouTube app ang naka-built-in. Pero abangan nyo po, mag-a-upload po ako ng video para doon sa mga Smart T V na may YouTube app ang naka-built-in. Sa mga may Smart YouTube po, subukan nyo po ito. Punta po kayo sa browser ng inyong Smart T V. Browser po. Kapag na-click nyo na po ang browser, i-type nyo po ang SmartTube T V A P K. Ayan po siya, SmartTube T V A P K. Ma-type, pindutin ang search. Scroll down po hanggang baba hanggang makita nyo po ito. Marami po itong kaparehas kaya basahin nyo pong mabuti yung A P K linker dot com Liskov Soft. Ayan po siya, huwag po kayong magkamali dahil yung iba po dyan hindi gumagana. Kita nyo na po yan, i-click nyo po yan. Ngayon po, scroll down nyo po ulit pababa hanggang makita ninyo yung SmartTube Next Beta. Ayan na po siya. Pindutin nyo po yung download, yung arrow sa tabi niya. Pag nakita nyo yan, scroll down ulit. Tapos i-click ang download A P K. Pagka-click nyo, may pipindutin kayo na okay. Hintayin nyo lang saglit dahil hindi yun agad-agad lumalabas. Ayan po, pindutin ang okay. Pagkapindot ng okay, may lalabas dyan na starting download. Pag nakita nyo pong lumabas yung starting download, punta po kayo sa taas, may makikita kayong tatlong dot, pindutin nyo po yun.
Scroll down ulit, pindutin ang downloading list. Pagkapindot, pindutin po yung pinakauna. Minsan po, matagal po yan lumabas pagkapindot nyo sa downloading list, kaya pakihintay po ng konti. Ngayon po, i-click naman po natin yung install. Ayan po, na-install na po siya, kaya click naman po natin ngayon ang open. Medyo matagal po talaga siya mag-loading, hintayin nyo na lang po, depende rin po sa wifi. Ayan siya, try natin i-play, baka makopyright tayo. Ngayon guys, exit natin, balik tayo doon sa My Apps para makita ninyo na naka-install doon yung SmartTube Next Beta or S T N Beta. Ayan guys, kung makikita nyo, ayun yung kulay blue na nakalagay S T N Beta. Try natin ulit.
Siya nga pala guys, dalawa pong klase ang SmartTube Next. Yung isa kulay red, yung isa kulay blue. Yung pinakita ko sa, sa inyo kanina yung kulay blue. Pero kahit alin lang po dyan ang gusto nyong i-download, parehas lang po sila. Kung paano nyo po dinownload yung kulay blue, ganun lang din po itong kulay red. Siya nga pala guys, tuwing gagamitin ninyo ang inyong Smart T V or pagkatapos nyong gamitin, lagi kayong pupunta sa T V Assistant, tapos pipindutin ninyo yung Deep Clean or Optimize. Pampalinis po yan ng, uh, laman ng inyong T V. Kumbaga sa cellphone, eh, mag-clear data po kayo para hindi malag yung inyong panonood sa YouTube. So yun lang po guys, sana nagustuhan ninyo yung video ko at please subscribe my channel po. Maraming salamat. At sana napagana ko yung YouTube ng inyong Smart T V.